Ay, puto ka. Ay. Wala nang harang Stop. Member na po, ma'am. Member na? Hindi pa expired? Okay ah, po. pa. ito si ma'am? Mabait. <laughs> Nag-stop agad. Parang hit and run yung munang dumaan. Titigil o oh, Doritso? pa din. Where do you go? For mm -hmm. to this video, darling. On the other side, please. <laughs> Siyempre pang vento. Membray na po sa eh. na po. Okay. na okay. ko Sir, member na po? Member na? May, may hindi pa expired? Okay nah, po. Kati, Landers! Ha? Huh? member na po, hindi pa ka-expired, ma'am? Ah, Yan talaga, maganda lang. Ma'am, maghihintok kayo sa card. Ay, free po kayo, sir. Ay, hindi pa ka-expired, sir. May free membership. Renewal kayo, sir. Medical po. <coughs> ha, kay po. Wow. Ah, meron. na. Ah, kayo okay. po. Thank you, Member na po? Ma? Member na? Member na kayo, ma'am? Hindi pa expired? Ah, ay pa. There's a